Yan na ang ating kalderetang litid ng baka, mga mi.
Ayan na mga mi, naprito na natin yung patatas. Yan, separate natin ito muna sa isang lalagyan. Dahil magigisa na tayo ng ating mga ibang ingredients sa kaldereta. Pinirito muna natin itong patatas. Ayan. Kasi mas gusto ko yung patatas na piniprito. Diba? Okay na to, char.
Ayan na mga mi, ang ating mga ingredients sa ating kalderetang litid ng baka. Ayan. Super sarap nito mga mi, yung litid ng baka. Super lambot, super lasa niya mga mi. Ayan. Ito yung kasing ginagawa kong kaldereta. Mas gusto ng mga friends ko yung luto ko na litid ng kaldereta. Yan. Kasi medyo may mga taba-taba siya. Hindi naman marami. Medyo konti lang pero super sarap, sarap talaga niya. Yan, mga okasyon na ito yung mga nire-request sa akin ng aking mga friend na niluluto ko yung litid ng baka. Yan ang kinakaldereta ko. Siyempre meron tayong cheese, yun ang pampasarap. Tomato sauce. Yung ating patatas na pinirito. Yan. Tara, let's go. Luto na tayo mga mi.
Ayan na mami, yung ating pinalambot na litid ng baka. Super sarap nito mami. Ayan. Ako kasi pag nagkakaldereta, gusto ko yung litid ng baka. Okay. Pinalambot na natin siya mami. Super lambot na siya mami. Ang lasa-lasa nitong litid nito. Ayan. Dahil nag-request ang aking mga kaibigan na magluto ako ulit ng kalderetang litid ng baka. Dahil paborito nila yan. Aking niluluto. Ayan. Super nasasarapan sila sa luto ko. Kaya, request lang.
Dito na natin igisa yung mga ibang ingredients sa pinagprituhan ng patatas. Lagyan lang natin siya ng mantika ulit. Konti lang kasi yung litid ng baka medyo mamantika na. Yan, igisa natin yung bawang at sibuyas. Hindi ko na na-videohan yung paggisa ng bawang. Yan, igisa-gisa lang natin siya. Imikos-mikos natin ang sibuyas, bawang para maluto. Yan, ganyan lang siya.
Medyo okay-okay na siya. Ihulog na natin itong patatas. Para medyo maluto-luto pa siya. Medyo matigas pa kasi siya. Kaya unahin natin siyang ihulog. Ito lang yung mga ingredients ko mga mi. Lagi ko na sinasabi, laging kulang yung aking ingredients. <laughs> Pero ano naman yan. Basta masarap lang yung luto, okay na yan. Kahit kulang yung ingredients. Yan. Yan. Imikos-mikos natin yan hanggang sa maluto. Alam niyo mga mi, inaantok na talaga ako. Anong oras na? 10 p.m. na ng gabi. Galing ako ng trabaho. Yan. Hindi niyo pala alam. Hindi niyo pala nakita kung anong oras. Ayan o. 10 na ng gabi. August 11. Inaantok na ako. Pagod pa. Galing kasi ako ng trabaho, mga mi. Eto. Kasi pinangako ko sa aking friend na magluluto ako ng kaldereta, babaunan namin bukas sa trabaho yan. Siyempre, ihulog na natin yung ating litid para, yan, para magisa, mawala yung lansa. O, hindi ko na siya iniwa. Yan. Sarap niya mga mi, yung litid ng baka. I-try nyo yan. Super lambot, super sarap.
Naihulog na natin ang ating tomato sauce. Tapos yung mga mi, sarap nitong litid ng baka. Kasi meron siyang medyo, ano siya, meron siyang mga taba-taba. Hindi naman kasi yung masyadong nakaka-high blood tong ano, yung litid. Yun ang sa pagkakaalam ko. Mas nakaka-high blood daw yung taba ng baboy kaysa sa taba ng baka. Yun lang ang aking pagkakaalam. If I'm wrong, you're correct. Wow! <laughs> Ano daw? Natawa sa ano? Yan, i-ano lang natin yung sauce. Yan, di ba? Ang ganda na ng kulay, oh. Oh, yummy!
Lagyan natin ng sabaw ng pinakuluan natin ng litid. Konti-konti lang muna. Yan.
Yan. Mamaya na natin siyang dagdagan ng sabaw. Yung pinakuluan ng litid. Kasi pag maraming sabaw, para naman nilagang baka na. Diba? Konti-unti lang lagay. Yan. Tapos, syempre, sama na natin itong, ano yan, green pepper. Green, ano yan? Ano ba yan? Nawala na siya. Bell pepper pala, hindi. <laughs> Green pepper. Visit. O, diba? Lutang na kasi, ano na, inaantok na si person. O, diba? Pasensya na. Yan. Mga mi, iba-iba tayo ng pamamaraan ng pagluluto, ah. Kaya, itong luto ko, version ko to. Huwag makialam, charot. Charot lang. Ito yung aking version ng aking pagluluto. Yan. Dagdagan pa natin ng sabaw ng litid. Kasi papakuluan pa rin siya ng konti. Nangangamoy na yung ano. Yan. Hintayin natin siya kumalumi. Tapos lalagyan na natin ng caldereta mix, yung powder niya. Yan. Hintayin natin muna siyang kumulo. Kasi malambot naman na yung ano, litid ng ano, baka.
Ayan na, mami. Ganda ng kulay. Diba? Yan, try nyo itong litid ng baka, mga mi. Super sarap niya talaga. Sarap kasi yung medyo may mga taba-taba. Hindi naman ano nakaka-hybrid kasi hindi ba masyadong maraming taba. Yung may mga ano lang, kasamang taba. Hindi yung puro laman. Ayan, lagyan na natin yung powder mix, mami. Na caldereta. Mix natin lahat. Yummy. Ang bango niya na. Oh my God. Lagyan niyo rin siya ng sili, pampaanghang, pandagdag, ano ba. Ako kasi hindi ako naglalagay ng sili kasi may ayaw ng mga anak ko, hapon. Yung bunso ko kumakain siya. Pero yung pag yung sa Pinoy style na ang luto, ay yan ang maarte. <laughs> Maarte. Eh, talagang ganun talaga. Pag mga hapon, may mga iba, hindi kumakain ng Philippine food. Yan, hindi natin sila mapipilit. Alam mo na. Pero yung anak kong panganay, yan, hindi yan mapili. Dagdagan natin siya ng sabaw kasi medyo nanunulo-nulo na siya. Yan. O, diba? Wow, yummers. Lagyan natin siya ng ano, mami, ng ano. Yan, paminta ka, girl. Paminta, yan. Ito yung ating pampaano. Pampaanghang. Medyo-medyo lang.
Lagyan natin siya ng konting toyo. Yan, pampa. Ay, para upos. Yan. Lagyan natin siya ng pampalasa mamaya. Yan, pakulan lang natin siya saglit ulit. Tapos lagyan natin ng cheese. Talagang masarap na masarap siya, mga mi.
Ayan na, mami. Ganda ng kulay. Diba? Yan, try nyo itong litid ng baka, mga mi. Super sarap niya talaga. Sarap kasi yung medyo may mga taba-taba. Hindi naman ano nakaka-high blood kasi hindi ba masyadong maraming taba. Yung may mga ano lang, kasamang taba. Hindi yung puro laman.
Ayan na, mami. Ganda ng kulay. Diba? Yan, try nyo itong litid ng baka, mga mi. Super sarap niya talaga. Sarap kasi yung medyo may mga taba-taba. Hindi naman ano nakaka-high blood kasi hindi ba masyadong maraming taba. Yung may mga ano lang, kasamang taba, hindi yung puro laman.
Ayan na, mami. Yan, lagyan natin siya ng cheese, mami. Para talagang lasang ano na siya. Caldereta na cheesy. Diba? Di ba man ano pa siya, lalapot pa siya eh. Dahil sa cheese. Cheese. Dahil sa cheese. Wow. Alam niyo mga mi, ito yung mga request ng mga kaibigan kapag mayroon kami mga okasyon. Kasi luto ko ng kalderetang litid, namimiss ko na yan, ganyan, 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 ganyan. Kasi minsan di ako nakakapagluto eh, lalo na pag pagod ba. Yan ang kanilang request pag may mga okasyon kami, birthday, yan, Christmas. Tapos pag mga sinipag-sipag pa ako, yan. Ngayon, sinipag ako magluto, kahit pagod. Diba? Lumapot na siya, mga mi. Super. Wow.
Ayan. Tapos hintayin lang natin mga 5 minutes mga mi. Patayin na natin siya. Okay na yan mga mi. Nilagyan ko na rin siya ng ginisa mix. Hindi ko na binidyuhan. Kalimutan. Yan. Wow! Diba? Yan ang litid ng baka. Super sarap. Alam niyo, mi, siguro mga tagal-tagal na. Kaya ko na-discover itong ano to, litid ng baka. Dahil yung dati kong customer, nagtatrabaho siya sa yung katayan ng mga baka. Eh, lagi siya merong litid na nakukuha. Dinadala niya sa kanilang bahay. Tapos, sinabi niya sa akin, sabi ko, akin na lang, pwede makahingi ako ng litid ng baka. Tapos ginawa ko ganyan kaldereta. Sabi ko, try ko gumawa ng kaldereta, litid ng ano, baka, yung kaldereta. Yung nag-click naman siya, mga mi, super sarap niya. Hindi ako nagano ng baka na pure na bakang baka talaga. Litid talaga siya. Kaya yun, ito na yung aking kaldereta, puro litid ng baka. Yun lang. Na-share ko lang. Yung customer ko kasi laging ano, may dalang litid ng baka galing sa trabaho. Yung mga tira-tirang litid ng baka, iniuwi niya sa kanila. Eh, tama-tama sabi ko, pengi ako ng litid ng baka. Lulutuin ko. Eh, ang mahal-mahal nito dito sa amin, yung litid ng baka. Eh, doon hinihingi ko lang, di ba? Eh, ngayon, hindi na siya nagtatrabaho ito. Kaya, yan, bumibili na lang ako. Medyo pricey nga lang. Sarap naman kasi. Yun lang, na-share ko lang. Bakit ba? Char.
Ayan na, mami. Yan, lagyan natin siya ng cheese, mami. Para talagang lasang ano na siya. Kaldereta na cheesy. Diba? Di ba man ano pa siya, lalapot pa siya eh. Dahil sa cheese. Cheese. Dahil sa cheese. Wow. Alam niyo mga mami, ito yung mga request ng mga kaibigan ko pag meron kami mga okasyon. Kasi luto ko ng kalderetang litid, namimiss ko na yan, ganyan, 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 ganyan. Kasi minsan di ako nakakapagluto eh, lalo na pag pagod ba. Yan ang kanilang request pag may mga okasyon kami, birthday, yan, Christmas. Tapos pag mga sinipag-sipag pa ako, yan. Ngayon, sinipag ako magluto, kahit pagod. Diba? Lumapot na siya, mami. Super. Wow. Hintayin lang natin mga 5 minutes, mami. Patayin na natin siya. Okay na yan, mami. Nilagyan ko na rin siya ng ginisa mix. Hindi ko na binidyuhan. Kalimutan. Yan. Wow! Diba? Yan ang litid ng baka. Super sarap.
Alam niyo, may mga, siguro mga tagal-tagal na. Kaya ako na-discover itong ano to, litid ng baka. Dahil yung dati kong customer, nagtatrabaho siya sa yung katayan ng mga baka. Eh, lagi siya merong litid na nakukuha. Dinadala niya sa kanilang bahay. Tapos, sinabi niya sa akin, sabi ko, akin na lang, pwede makahingi ako ng litid ng baka. Tapos ginawa ko ganyan kaldereta. Sabi ko, try ko gumawa ng kaldereta, litid ng ano, baka, ng kaldereta. Yung nag-click naman siya, mga mi, super sarap niya. Hindi ako nagano ng baka na pure na bakang baka talaga. Litid talaga siya. Kaya yun, ito na yung aking kaldereta, puro litid ng baka. Yun lang. Na-share ko lang. Yung customer ko kasi laging ano, may dalang litid ng baka galing sa trabaho. Yung mga tira-tirang litid ng baka, inuuwi niya sa kanila. Eh, tama-tama sabi ko, pengi ako ng litid ng baka. Lulutuin. Eh, ang mahal-mahal nito dito sa amin, yung litid ng baka. Eh, doon hinihingi ko lang, di ba? Eh, ngayon hindi na siya nagtatrabaho doon. Kaya yan, bumibili na lang ako. Medyo pricey nga lang. Sarap naman kasi. Yun lang, na-share ko lang bakit ba? Char. Yan na ang ating kalderetang litid ng baka, mami. Yummy! O, diba? Sarap. Yan, litid siya ng baka, mami. Diba? Yan na ang ating litid ng baka. Diba, medyo may taba-taba siya. Diba? Ang lambot ng mami, oh. Yan. Siyempre may ano, ganyan. Super lambot niya, mami. Yeah, let's eat. Oh, hindi bukas na baon yung gabi na. Yan. Thank you for watching, mami.